Don, I think you have something you want to say.
Hello guys, magandang hapon. Today is Sunday at nandito ako sa bahay. Siyempre nagre-relax, manood ng TV. At the same time, papakita ko sa inyo kung gaano karami at kung gaano kabilis mawala ang booking dito sa ating lalamove sedan. Ayan. So, ito yung apps. Kanina pa ako naka-on yung aking apps. Ito. At kung may gusto na akong biyahe sana, babiyahe sana ako ngayon. Pero, ayan. Ayan yung nangyayari. Ayan. <laughs> Isa lang. Ang natira lang na booking dyan ay itong pabili. Ayan. Yung abono. So, overall, walang pending. So, maghihintay ako ng booking if ever na meron. Pero, pakita ko rin sa inyo kung gaano kabilis mawala yung booking. Sana, this time may pumasok. Ayan, ayan na guys. Oh. Ayan. May tao daw sakay. So, ito pangatlong beses na bumalik to eh. Siguro walang kumukuha. Ayan, mabilis mawala. So, yun, nawala na. Dasmariñas Muntinlupa. Tatlo yung sakay, tatlong tao yung sakay. Yun. So, ganun lang kabilis, di ba? So, antay ulit tayo. Ang dami talagang naghihintay ng booking at daming gustong bumiyahe dito sa Cavite. Ayan. So, shout out sa inyong lahat mga paps. At linggong-linggo pero gusto pa rin kumita. Kasi magandang bumiyahe ngayon. Mabilis and then walang traffic. Ayan. Pero parting Las Piñas, Alabang Zapote, matraffic yan. Kahit linggo. Lalong linggo ngayon, traffic talaga. Ayan. So, yan pa rin yung booking na ano, na natira. Ayan. So, antay ulit tayo pag may pumasok. Sana may pumasok pa para mas mapakita ko sa inyo kung gaano kabilis talaga mawala yung booking sa mga cash basis saka sa credit. Ayan. Wala pa rin. So, balik tayo mamaya-maya. Ayan guys, may pumasok. Imus One Stop Pasay, may abono po. Ayun. O yun, bilis rin nawala. <laughs> Wala na guys, ayan, wala na. <laughs> Ang bilis.
Okay, for fight number 3, eto isang half gray si Meron.
So, update ulit tayo if ever na meron.
Suki ng gawin muna pero naka-ready si Meron doon.
Meron na naman pumasok. General Trias, Pasig.
Medyo iika-ika bahagya sa tarian yung gawin ng Meron.
Yun. So, Lupang Pari. Oh, nawala ka agad.
Ayaw
<laughs> Ang bilis.
maingat na siguro pero ito nadali.
<laughs> Alright.
Natamaan din itong ating gawin muna pero Pasig City ay pilay.
So, yun lang guys. Update natin kayo.
Tres tarian tayo, ika nila.
Ayan.
Ayun.
Kung gaano kabilis mawala yung booking dito sa Cavite.
Ganda ng bawal pero nakasya pa simula. Makita lamang po yan.
So, yun. Yun lang po ang ating munting update dito sa ating lalamove ngayong linggong-linggo na to. Ayan. So, Tulog na lang siguro tayo. Ayan. Ay, ibigay na lang natin yung mga biyahe sa ating kapwa driver, sa ating kapwa paps na bumabiyahe kahit linggo.
Medyo lumalamang yung ating screen wala.
Ayan, sa kanila na lang muna. At pahinga na lang muna ako, ang inyong lingkod dito sa bahay. Alright, God bless.